Magandang hapon, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Aprobado na ng Department of Budget and Management ang paglalabas ng 50 milyong pisong pondo para sa mga magsasaka at mangingisda. Inaprubahan ni Budget Secretary Amenah Pangandaman ang budget ng Department of Agriculture para sa rollout ng Farmers and Fisherfolk Enterprise Development Program. Sa ilalim ng Republic Act 11321 o Sagip Saka Act, mas mapagtitibay pa ang kakayahan ng mga magsasaka at mangingisda na magtayo ng sariling negosyo. Kasabay nito, tutulungan din sila sa aspeto ng agro-industry, pagsasanay at teknolohiya, pati na rin sa pagpapalago ng agri-fishery enterprise. Samantala, tiniyak naman ni Pangandaman ang posibleng pagdaragdag ng pondo para sa mga programa ng DA bilang pagsuporta sa food security agenda ng Administrasyong Marcos. Tiniyak ng Department of Foreign Affairs ang pagpapatuloy ng mapayapang pakikipag-usap sa China sa gitna ng issue sa teritoryo. Sinabi ito ni DFA Secretary Enrique Manalo kasunod ng pagtatanggal ng Philippine Coast Guard sa 300 metrong floating barrier na inilagay ng China sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Sa budget hearing ng DFA sa Senado, sinabi ni Manalo na karapatan ng Pilipinas na alisin ang naturang barrier lalo pat sagabal ito sa mga Pilipinong mangingisda. Sa kabila nito, panatag ang DFA sa pagpapatuloy ng maayos na ugnayan nito sa China. Una nang kinondena ni National Security Advisor Eduardo Año ang paglalagay ng barrier sa Bajo de Masinloc. Labag anya ito sa 2016 Arbitral Award na kumikilala sa lugar bilang tradisyonal na pangisdaan ng mga Pilipino. Puspusan ang isinasagawang investigasyon ng Office for Transportation Security o OTS para tugunan ang mga kasong administratibo laban sa ilang kawani nito. Ayon kay OTS Administrator Mao Aplasca, 11 kawani mula sa 68 humaharap sa administrative cases ang sinibak na sa trabaho. Gumugulong na rin niya ang pagreresolba sa isyu ng OTS screener na lumunok ng $300. Dagdag pa ng opisyal, systemic at cultural na umano ang katiwalian sa ahensya. Sa kabila nito, iginiit ni Aplasca na hindi niya hahayaang dungisan ninuman ang kanyang pangalan gamit ang mga maling impormasyon. Hindi rin umano makatarungang makatanggap siya ng mga atake sa gitna ng mga ikinakasa niyang investigasyon kontra sa mga tiwaling opisyal at kawani sa OTS. Una nang ipinanawagan ni House Speaker Martin Romualdez ang pagbibitiw ni Aplasca sa pwesto bunsod ng ilang isyu sa NAIA, bagay na ikinagulat naman ng opisyal. Mahigit 96% ng mga aplikante para sa 2023 bar exams ang nakakompleto sa 3 araw na pagsusulit. Ayon sa Korte Suprema, 10,387 mula sa kabuuang 10,791 na bilang ng mga examinee ang nakatapos sa pagsusulit.
Ikinalugod naman ni Bar Chairperson at Associate Justice Ramon Paul Hernando ang maayos at mapayapang pagdaraos ng bar exams. Patunay anya ito ng inklusibong bar exams ngayong taon, lalo pat pinayagan ng ilang examinees na may special needs. Kabilang na dito ang visually impaired examinee mula sa Ateneo de Davao University na gumamit ng digital booklet method o laptop na may non-visual desktop access. Samantala, kabilang din sa mga nakatapos ng bar exam ang isang 86 anyos na aplikante habang nasa edad 23 anyos naman ang pinakabatang examinee. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X account o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang hapon.